Good morning po mga lods. Ito po ang ating topic ngayon mga idol ay bakit nga ba kailangan natin maglagay ng styrofoam? Ito mga lods, ayan. Ito po ang ating styrofoam. Nakadikit po sa column ng ating I-beam sa saka sa C H B. Bakit nga po mga idol kailangan lagyan yan? Ang horizontal niya ay hindi naka-welding sa ating I-beam. So, ibig sabihin nakatutok lang siya. Yung mga idol, kung mapapansin niyo po dito yan. Ganun din po yan. Pag nag-horizontal po tayo, nakatutok lang, tutok lang sa styrofoam dito. Hindi naka-welding sa I-beam. Eh mga lods, ang katanungan, paano nga bo? Paano nga ba yan? Paano tumibay itong ating ginagawa na to na hindi man naka-welding dito? Ano ba ang purpose ng ating styrofoam? Ang pagkakaalam ko kasi mga idol, yan, purpose ng styrofoam yan para sa ating mga kalamidad, kaya ng lindol. Yan, pag naglindol sa mga idol, ibig sabihin ay hindi mapupursa yung ating C H B sa ating column. Ibig sabihin kakaskas lang siya dito sa ating column na I-beam. Ilan po mga lods ang purpose ng ating styrofoam na yan. Lahat po yan mga lods, kung mapapansin nyo, ikutin natin dito yung ating pinurmahan na column at saka na busan. Papakita namin sa inyo mga idol. Ay, tatay, shout out po tatay. Yan mga idol, mga lodi, ayan mga lodi, papansin nyo dito. Ito po ay bagong porma ko lang, ayan, kakalapat ko lang yan. Kung papansin nyo po ay mayroon din naman niyang styrofoam. Pataas yan. Ito naman yung nabuhusan na. Itong isa na to, nabuhusan na po ito. Yan oh. So, ibig sabihin, nakadikit yung styrofoam niya sa ating buhos. Yung baba, pataas yan. Yung styrofoam na yan. Yung palang purpose niyan para sa lindol yung styrofoam. Ang doubles pala niyan, dapat ay mga sixty. Tapos ang horizontal natin, bawat tatlong hollow block ay hindi nakadikit sa column. Ilang mga lods. Salamat, salamat po sa inyo. Thank you po.